Naranasan niyo na po ba na abutin ang maliit na tubong niyo ng cream o ang applicator na yon na puno ng pag-asa para lamang salubungin ng pagkabigo, pagkadismaya at isang tahimik na silid? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang problema ay maaring hindi ang gamot mismo, kundi kung paano ninyo ito ginagamit? Narito ang isang mahirap, ngunit tapat na katotohanan: maraming babae na higit sa sixty anyos ang hindi gumagamit ng kanilang mga intimacy aid sa tamang paraan. Ako po si Doctor Ramila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan. Sa loob ng mahigit thirty taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan na maibalik hindi lamang ang kanilang pisikal na ginhawa, kundi pati na rin ang kanilang kumpiyansa, koneksyon at pakiramdam ng kontrol. Marahil naririnig nyo na ang simpleng payo, gamitin lang ang cream at maghintay. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong limang simple at siyentipikong paraan na maaaring lubos na magpataas ng bisa nito? Ang mga ito ay hindi lamang basta-bastang trick. Ito ay mga subok na pamamaraan na nakatulong sa libu-libong kababaihan sa kanilang sixties tis at higit pa na muling paggalabin ang kanilang intimasiya at maramdamang sila ay buo muli. Isa sa mga tip na ito ay napakalakas na maaaring magbago ng lahat para sa inyo simula ngayong gabi. Bago tayo magpatuloy, kung nakikita ninyong makakatulong ang impormasyong ito, lubos kong ikagagalak kung pipindutin ninyo ang subscribe button at itap ang notification bell. Sa ganoong paraan, hindi ninyo mapapalampas ang mga tip na partikular na idinisenyo para suportahan ang inyong kalusugan, kumpiyansa at kalidad ng buhay. Kung ang mensaheng ito ay tumatatak sa inyo, itype lamang ang one sa mga komento sa ibaba. Kung hindi naman, itype ang zero. Ang inyong feedback ay napakahalaga at narito ako upang tiyakin na ang nilalamang ito ay tunay na makakatulong sa inyo. Sige, umpisahan na natin simula sa pinakanakakaligtaang salik sa lahat, ang kalidad ng mga produktong ginagamit ninyo sa inyong katawan. Dahil kung hindi kayo gumagamit ng mapagkakatiwalaan at dekalidad na gamutan, lahat ng iba pa ninyong gagawin ay maaring mawala ng saysay. Tip one. Magtiwala sa ginagamit ninyo sa inyong katawan. Gumamit ng mga produktong mataas ang kalidad. Isa sa mga pinakakaraniwang pagkakamali na nakikita ko sa aking praktika, lalo na sa aking mga matatandang pasyente, ay ang pag-aakalang lahat ng hormone cream o lubricant ay pare-pareho lang. Hindi po. At ang maling pag-unawang ito ang maaring dahilan kung bakit hindi ninyo nakikita ang mga resultang inaasahan ninyo. Bilang mga babae, madalas tayong tinuturuan na sumunod sa simpleng tagubilin, ipahid ang cream, gamitin ang lubricant, at asahan na gagana ang lahat. Ngunit ang katotohanan ng inyong katawan ay isang komplikadong sistema, lalo na sa inyong sixties at higit pa, at ang kalidad ng kung ano ang ginagamit ninyo dito ay mas mahalaga kaysa dati. Hindi lahat ng lubricant at hormone therapy ay magkakatulad. Bagamat maraming produkto ang idinisenyo para tugunan ang panunuyo, maaari silang magkaiba sa kanilang formulasyon, P H balance at pangkalahatang bisa. Ang ilan ay gawa ng mga kilalang kumpanya ng parmasyutiko na may mahigpit na kontrol sa kalidad. Ang iba naman, lalo na yung mga ibinebenta online na may pangakong all natural o mula sa mga kaduda-dudang mapagkukunan, ay maaring hindi pare-pareho ang bisa sa pinakamabuting kalagayan at nakakairita o ganap na walang epekto sa pinakamasamang kalagayan. Ang ilang produkto ay maaaring may mga sangkap na nakakasira sa inyong natural na flora, habang ang iba ay maaaring naglalaman ng mga filler na sa katunayan ay kontraproduktibo. Kung sinubukan niyo na ang mga gamutan noon at nabigo kayo, maaaring hindi ang inyong katawan ang nagkulang, maaaring ang produkto. Iyon ang dahilan kung bakit lagi kong sinasabi sa aking mga pasyente na magsimula sa mga produktong mapagkakatiwalaan nila. Para sa ilan, nangangahulugan ito ng isang reseta na aprobado ng F D A tulad ng isang vaginal estrogen cream o insert. Para sa iba, nangangahulugan ito ng pagpili ng isang dekalidad, may balanseng P H at isoosmolar na lubricant mula sa isang kagalang-galang na brand, hindi mula sa isang kung sino-sinong online seller na nangangako ng napakababang presyo na mahirap paniwalaan. Kapag ang pinag-uusapan ay isang bagay na personal at sensitibo tulad ng inyong sexual health, ang pagtitipid sa kalidad ay hindi katumbas ng matitipid ninyo. Habang tayo ay tumatanda, ang mga maselang tissue ng ating katawan ay nagiging mas sensitibo. Ang isang mas batang babae ay maaaring makalusot sa paggamit ng mas mababang kalidad na produkto, ngunit sa inyong sixties o seventies, ang katumpakan at formulasyon ay may malaking pagkakaiba. Kung seryoso kayo sa pagbawi ng inyong kumpiyansa at intimasiya, ito ang unang hakbang. Nagsisimula ang lahat sa paglalagay ng tamang produkto sa inyong katawan.
Dahil kung walang kalidad, walang kasiguraduhan, at kung walang kasiguraduhan, hindi maaaring magkaroon ng kumpiyansa. Ngunit kahit ang pinakamataas na kalidad na produkto ay hindi gaanong magiging epektibo kung ang panloob na kapaligiran ng inyong katawan ay hindi handang tumanggap. Dito tayo dadako sa isang bagay na halos hindi kailanman isinasaalang-alang ng karamihan sa mga kababaihan, ang maselang balanse na kailangan ninyong panatilihin. Pag-usapan natin yan sa susunod. Kung kasama ko pa rin kayo at nakakatulong ang mga pananaw na ito, mangyaring magkomento ng numerong one sa ibaba para ipaalam sa akin. Ngayon, dumako na tayo sa ikalawang punto. Tip two. Ang inyong katawan ay isang ecosystem lumikha ng tamang panloob na kapaligiran. Maaaring magulat kayo na malaman na isa sa mga pinakakaraniwang dahilan kung bakit ang mga gamutan para sa panunuyo o discomfort ay hindi gumagana tulad ng inaasahan ay walang kinalaman sa produkto mismo. Ito ay tungkol sa ibang mga salik na tahimik na kumukontra rito. Para sa maraming kababaihan, lalo na sa kanilang sixties at seventies, ang magandang pakiramdam ay nagsasangkot ng isang buong rutina ng pangangalaga sa sarili. Bagamat walang masama roon, ang ilang mga gawi tulad ng paggamit ng matatapang na sabon, mababangong body wash o pagdodouching ay maaring mismong mga bagay na nagpapahina sa epekto ng inyong mga gamutan. Ang inyong vaginal tissue ay isang maselang ecosystem. Kapag ang natural na P H balance nito ay nagambala, ito ay nagiging mas madaling kapitan ng iritasyon na maaaring kumontra sa mga benepisyo ng anumang cream o lubricant na inyong ginagamit. Ang mga ibang produktong ito ay maaaring mag-alis ng natural na moisture at malusog na bakterya na sinusubukang suportahan ng inyong mga iniresetang gamutan. Ang alak ay isa pa sa mga tahimik na kontrabida. Bagamat ang isang baso ng alak o isang cocktail ay makakatulong sa inyo na mag-relax, ang sobrang alak ay nagsisilbing depressant at maaaring makagambala sa mga neurological signal at daloy ng dugo na kailangan para sa natural na lubrikasyon at pagka-arouse, kahit na sa tulong ng inyong mga gamutan. Marami na akong nakitang kaso kung saan inakala ng mga kababaihan na bigo ang kanilang estrogen cream, gayong sa katotohanan, ang kanilang pang-araw-araw na gawi o pag-inom ng alak ang pumipigil sa buong potensyal ng produkto. Ang solusyon ay simple, ngunit napakalakas: alagaan ang inyong katawan.
Gumamit ng banayad at walang pabangong sabon sa panlabas na bahagi lamang. Iwasan ng tuluyan ang pagdudouching at maging maingat sa pag-inom ng alak bago ang intimasya. Ang pagbibigay sa inyong katawan ng isang malusog at balanseng kapaligiran ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng pagkabigo at tagumpay. At habang ang pagbabagong ito lamang ay maaaring magdulot ng mas magagandang resulta, may isa pang salik na kasing kritikal, ngunit madalas na ganap na napapabayaan. Dahil kahit na may tamang produkto at malusog na kapaligiran, may isa pang sangkap na talagang dapat naroroon para gumana ang lahat ng ito at nagsisimula ito sa inyong isipan. Pag-usapan natin yan sa susunod. Tip three. Ang gamutan ay epektibo lamang kung kayo rin ay kikilos, humanap ng tunay na stimulasyon. Isa sa mga pinakamalaking maling pagkaunawa tungkol sa mga gamutan para sa sexual discomfort ay ang ideya na ang cream o lubricant lamang ay mahimalang lilikha ng pagnanasa anuman ang inyong ginagawa o nararamdaman. Maraming kababaihan ang gumagamit nito humihiga at naghihintay na lang umaasa na ang produkto ang gagawa ng lahat ng trabaho. Ngunit narito ang isang bagay na kailangang maunawaan ng bawat babae na higit sa sixty, hindi nagdudulot ng arousal ang mga gamutan na ito. Sinusuportahan nila ito. Sa madaling salita, ginagawa ng produkto na maging mas komportable at kasiya siya ang natural na tugon ng inyong katawan sa sexual stimulation, ngunit hindi nito kayang palitan ang stimulasyong iyon. Dito, nagiging personal ang mga bagay. Ang isang matagumpay na karanasan sa intimasya ay hindi nagsisimula sa katawan. Nagsisimula ito sa utak. Nagsisimula ito sa pagnanasa mental na pakikilahok emosyonal na koneksyon at oo pisikal na stimulasyon at foreplay. Maging ito man ay sa pamamagitan ng paghipo-amoy, alaala o pananabik. Kailangan ng inyong katawan ng mga senyales mula sa inyong nervous system para simulan ang tinatawag nating arousal cascade. Tinutulungan ng gamutan na tiyaking ang cascade na yon ay komportable at kasiya siya, ngunit kung walang senyales na naipadala, walang susuportahan ang produkto. Nakita ko na ang sitwasyong ito ng napakadalas. Gagamitin ng isang babae ang kanyang gamutan, pagkatapos ay aasa sa pinakamabuti mamayang gabi nang hindi kailanman nakikilahok sa isip o pisikal sa intimasya. Ang resulta ay madalas na pagkabigo, pagkadismaya, At kung minsan ay sakit pa, hindi dahil bigo ang gamutan, kundi dahil hindi nabigyan ng katawan ng tamang hudyat para simulan ang proseso. Para sa mga kababaihan sa kanilang sixties at seventies, kung saan ang arousal ay maaring mas matagal o nangangailangan ng mas sadya na focus, ang maling pagkaunawang ito ay nagiging mas makabuluhan. Ang madalas kong inirerekomenda ay simple, ngunit makapangyarihan: ituring ang intimasiya bilang isang pinagsasaluhang karanasan, hindi isang pagtatanghal. Mag-focus sa emosyonal na koneksyon. Mag-usap, magtawanan, maglandian at maghipuan. Lumikha ng isang kapaligiran kung saan ang arousal ay maaaring natural na mabuo. Malalaman ninyo na kapag ang inyong isip ay nakatuon at ang inyong mga pandama ay stimulated, mas epektibong magagawa ng inyong gamutan ang trabaho nito. Ito ay hindi lamang tungkol sa kimika, ito ay tungkol sa koneksyon. Kaya kung nararamdaman ninyo na hindi naghahatid ng resulta ang gamot, tanungin ang inyong sarili, binibigyan ko ba ang aking katawan ng dahilan para tumugon? Dahil kahit ang pinaka-epektibong cream sa mundo ay hindi kayang lumikha ng pagnanasa. Maaari lamang nitong gawing mas kasiya siya kapag naroroon na ito. At kung pag-uusapan ang pagiging epektibo, oras na para tugunan ang isa pang punto na kasing kritikal. Kahit na ginagamit ninyo ng tama ang inyong gamutan na may tamang tiyempo at stimulasyon, may isa pang pagkakamali na maaaring tahimik na sumabotahe sa lahat, at ito ay may kinalaman sa dosis at regimen. Suriin natin yan sa susunod. Tip four. Gamitin ang tamang regimen para sa tamang layunin. Sa mga kababaihang nakatrabaho ko sa loob ng maraming taon, isa sa mga pinakakaraniwan, ngunit madaling maiwasang pagkakamali, ay ang paggamit ng maling schedule ng dosis at pag-asang makakuha ng tamang resulta. Ito ay isang madaling pagkakamali na mahulog, lalo na sa dami ng mga opsyon na magagamit at madalas na napakakaunting malinaw na gabay. Nakikita ninyo ang isang reseta para sa araw-araw na paggamit na pagkatapos ay bumababa sa dalawang beses sa isang linggo at natural na isipin na ayos lang na laktawan ang unang bahagi. Ngunit sa katotohanan, ang mga yugtong ito ay idinisenyo para sa magkakaibang layunin at ang paggamit sa mga ito ng hindi tama ay maaring humantong sa pagkalito, pagkabigo, at pagkawala ng kumpiyansa sa inyong gamutan. Narito ang kailangan ninyong malaman sa vaginal estrogen. Madalas mayroong isang loading phase.
Maaaring mangahulugan ito ng paggamit ng cream o insert araw-araw sa unang dalawang linggo. Ito ay nilalayon upang mabilis na maibalik ang kalusugan at pagkaelastiko ng mga vaginal tissue. Ito ay isang masinsinan at panunumbalik na proseso. Kasunod nito, karaniwan kayong lilipat sa isang maintenance dose, marahil dalawang beses na lang sa isang linggo upang mapanatili ang mga resultang iyon sa paglipas ng panahon. Gayunpaman, kung paminsan-minsan lang ninyo ginagamit ang inyong cream sa schedule ng maintenance, nang hindi kailanman kinukumpleto ang paunang loading phase, malamang na inihahanda ninyo ang inyong sarili para sa isang hindi gaanong kahangahangang resulta. Sinusubukan ninyong panatilihin ang isang bagay na hindi kailanman ganap na naibalik sa simula pa lang. Marami na akong nakilalang pasyente na dati nang sumubok ng hormone therapy, naniwalang hindi ito gumana para sa kanila at sumuko na ng tuluyan. Ngunit sa aming pag-uusap, matutuklasan namin na mali pala ang kanilang diskarte sa dosis na ginagamit. Nang mailagay na namin sila sa tamang regimen para sa pangangailangan ng kanilang katawan, bumalik ang kanilang kumpiyansa at gayon din ang kanilang ginhawa at kasiyahan. Hindi ito tungkol sa paggamit ng higit sa kailangan ninyo. Ito ay tungkol sa paggamit ng kung ano ang tama para sa inyong katawan, inyong kasaysayan at inyong mga layunin. Palaging kumonsulta sa inyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago sa inyong reseta. Ngunit alamin ito, pagdating sa magandang pakiramdam, mahalaga ang pagiging pare-pareho. Ang tamang regimen na ginagamit para sa tamang layunin ay maaring gumawa ng lahat ng pagkakaiba sa pagitan ng pagkadismaya at katuparan. Ngunit kahit na may tamang regimen, mayroon pang isang huling piraso ng puzzle, isang bagay na may kinalaman sa pasensya, pagpaplano, at perpektong tiyempo. Maaaring ito na ang pinakaminamaliit na tip sa lahat. Tingnan natin ito ng mas malapitan. Tip five. Huwag madaliin ang sandali ipahid. Ito bago pa man ang intimasya. Pagdating sa epektibong paggamit ng mga intimacy aid, ang tiyempo ay hindi lamang mahalaga ito ang lahat, ngunit madalas itong hindi nauunawaan. Maraming kababaihan at kanilang mga partner ang naghihintay hanggang sa huling segundo bago mismo ang pakikipagtalik para magpahid ng lubricant. Ngunit ang mga produktong ito ay hindi gumagana na parang switch ng ilaw. Pinakamabisa ang mga ito kapag naging bahagi na sila ng karanasan. Kung mali ang tiyempo ninyo, maaari kayong lumikha ng isang nakakailang na paghinto na sumisira sa mood. Ang isang lubricant o moisturizer ay pinaka-epektibo kapag ipinahid ito ng mas maaga habang nasa foreplay o paglalambingan.
Nangangahulugan ito na kung naghihintay kayo hanggang sa sandali ng penetration, malamang na huli na kayo. Ang pagpapahid nito ng mas maaga ay nagbibigay daan sa produkto na uminit sa temperatura ng inyong katawan, natural na kumalat at ma-absorb kung saan kailangan. Inaalis nito ang klinikal na pakiramdam na kailangan nating huminto para kunin ang lube, at sa halip ay isinasama ito sa akto ng paghipo at kasiyahan. At narito ang kagandahan ng paggamit ng pangmatagalang gamutan tulad ng vaginal estrogen ng tama, nakakatulong itong mapanatili ang kalusugan ng tissue sa lahat ng oras. Nagbibigay yun sa inyo ng napakalawak na pagkakataon para sa spontaneity na nangangahulugang mas kaunting pressure, mas kaunting stress, at mas maraming kalayaan na hayaang mangyari ang intimasiya ng natural nang hindi palaging nag-aalala kung magiging komportable kayo. Marami sa aking mga pasyente ang nakatuklas na ang baseline ng kalusugan na ito ay nagpapanumbalik ng pakiramdam ng kumpiyansa na akala nila ay tuluyan ng nawala. Ang ganoong uri ng pagpaplano ay nagpapanumbalik ng pakiramdam ng kontrol at kapangyarihan. Ginagawa nitong ang gamutan ay hindi na parang isang gamot, kundi isang bagay na nagpapalaya. Hindi na lang kayo umaasa na gagana ito. Kayo ay nakikipagtulungan dito. Ang simpleng pag-aayos na ito sa tiyempo ay maaring gawing isang nakaka-relax at sensual na karanasan ang isang nakakabahalang karanasan. Pinapayagan kayo nitong maging present, sa isip konektado sa emosyon at handa sa pisikal, lahat ng walang nakakailang na pagmamadali o takot sa sakit. Para sa maraming kababaihan, ang simpleng kaalaman na handa ang kanilang katawan ay maaring magpakalma sa pagkabalisa at magpanumbalik ng pakiramdam ng kapayapaan na mahalaga para sa tunay na intimasiya. Kaya ngayon narinig na ninyo ang lahat ng limang tip, bawat isa ay nakabatay sa karanasan, sinusuportahan ng agham at napatunayang nakakatulong sa mga kababaihan na tulad ninyo. Ngunit ano ang mangyayari kung sinunod ninyo ang lahat ng ito at pakiramdam ninyo ay may kulang pa rin? May isang huling mensahe akong kailangang ibahagi, isang bagay na mas malalim kaysa sa anumang cream o reseta, at maaaring ito na ang pinakamahalagang bahagi sa lahat. Pag-usapan natin ito. Konklusyon: isang mas mabuting daan pasulong ay abot kamay. Kung umabot kayo hanggang dito, nais kong magpasalamat sa inyo. Hindi lamang sa pagbabasa o pakikinig, kundi sa sapat na pagmamalasakit sa inyong sarili upang maghanap ng tunay at makabuluhang mga sagot.
Maging tapat tayo, ang pag-uusap tungkol sa sexual health, lalo na habang tayo ay tumatanda, ay hindi laging madali. Maari itong magdulot ng mga damdamin ng pagkadismaya, pagkabigo, at maging ng kahihiyan. Ngunit narito ang kaisipang nais kong iwan sa inyo: ang mga hamon na maaaring kinakaharap ninyo ay hindi ang katapusan ng daan. Ito ay isang bagong kabanata lamang at ito ay isang kabanata na maaari pa ring mapuno ng koneksyon, kasiyahan at isang tahimik at matatag na kumpiyansa. Sa buong mensaheng ito, nagbahagi ako ng limang pangunahing paraan upang lubos na mapabuti kung paano gumagana ang mga intimacy aid para sa inyo, hindi lamang bilang mga produkto, kundi bilang mga kasangkapan upang suportahan ang uri ng buhay na nararapat sa inyo. Balikan natin sandali kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga iyon. Una, pinag-usapan natin ang kalidad. Ang inyong kalusugan ay napakahalaga para ipagkatiwala sa mga hindi mapagkakatiwalaang pinagmumulan. Ang pagpili ng dekalidad na produkto ay ang unang hakbang sa pagpili na mamuhunan sa inyong sarili. Sunod, sinuri natin ang kapaligiran ng inyong katawan. Ang pagprotekta sa inyong natural na balanse ay nagbibigay sa inyong mga gamutan ng malinaw na daanan na kailangan nila upang gumana ng epektibo at mahuhulaan. Pagkatapos, pinag-usapan natin ang stimulasyon. Tandaan, ang produkto ay inyong katuwang, hindi ang pangunahing kaganapan. Pinapahusay nito ang natural na tugon ng inyong katawan na nagsisimula sa mental at emosyonal na koneksyon. Mula roon, tinalakay natin ang inyong regimen. Ang paggamit ng tamang dosis at iskedyul ay mahalaga para makuha ang mga resultang gusto ninyo. Panghuli, tinalakay natin ang tiyempo bago ang intimasiya. Ang maagang pagpapahid ng lubricant at pagiging pare-pareho sa pangmatagalang therapy ay nag-aalis ng pressure at nagbibigay daan sa inyo na maging present sa sandaling iyon. Ang lahat ng ito ay nauuwi sa isang bagay: wala pong mali sa inyo. Hindi po kayo sira. Hindi kayo mas mababang uri ng babae dahil kailangan ng inyong katawan ng mas maraming suporta kaysa dati. Iyon ay hindi kahinaan, iyon ay buhay lamang. At iyon mismo ang dahilan kung bakit may mga gamutan na ito, hindi para ayusin kayo, kundi para makipagtulungan sa inyo, para tulungan kayong muling kumonekta sa mga bahagi ng inyong sarili na maaaring naramdaman ninyong hindi na maabot. Ngunit ang isang produkto lamang ay hindi kailanman ang buong kwento. Ang tunay at pangmatagalang intimasiya ay hindi nakatira sa isang tubo o applicator.
Nakatira ito sa inyong kaisipan, sa inyong pasensya, sa inyong komunikasyon, at sa inyong kahandaang patuloy na magpakita para sa inyong sarili at sa inyong partner. Ang limang tip na ito ay hindi lamang mabilis ang solusyon. Ang mga ito ay pundasyon. Sa tamang diskarte, tamang kaalaman at tamang suporta, maaari kayong bumuo ng isang bagay na pangmatagalan, isang bagay na totoo at isang bagay na nagpaparamdam pa rin sa inyo na kayo ay ganap na buhay. Kaya kung kayo ay nakaramdam ng panghihina ng loob, nais kong malaman ninyo na hindi kayo nag-iisa at hindi kayo nauubusan ng mga pagpipilian. Ito ay hindi ang katapusan. Ito ay isang bagong simula. Gamitin ang mga kasangkapang ito, subukan ang mga ito nang may layunin, kausapin ang inyong partner, kausapin ang inyong doktor, at higit sa lahat, kausapin ang inyong sarili ng may kabaitan at paggalang na inyong pinaghirapan sa buong buhay ng karanasan. Isang aral mula sa doktora. Narito ang isang mahalagang aral sa buhay na natutunan ko pagkatapos ng mga dekada ng pagtulong sa mga kababaihan na maglayag sa paglalakbay na ito. Ang tunay na lakas ay hindi tungkol sa hindi kailanman nangangailangan ng tulong. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng karunungan na hanapin ito at ang tapang na gamitin ito. Ang inyong paglalakbay sa kalusugan at intimasiya ay isang marapon, hindi isang sprint. Maging mapagpasensya sa inyong sarili, ipagdiwang ang maliliit na tagumpay, at huwag kailanman tumigil sa paniniwala sa inyong kakayahan para sa koneksyon at kagalakan. Ang mga pinakamagandang kabanata ng inyong buhay ay maaari pa ring nasa hinaharap. Gusto kong marinig ang inyong saloobin. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung alin sa mga tip na ito ang plano ninyong subukan muna. Ang inyong kwento ay mahalaga at ang pagbabahagi nito ay makakatulong sa iba sa paglalakbay na ito. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyo, mangyaring ibahagi ito sa isang kaibigan o miyembro ng pamilya na maaaring makinabang sa pakikinig nito. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang totoo at tapat na pag-uusap tungkol sa kalusugan ng kababaihan. Manatiling malusog, manatiling malakas, at huwag kailanman tumigil sa paniniwala sa kung ano pa ang posible.